Mimi Vlog.
Hello mga mare, linggo nga ng hapon nito at aalis nga kami ni Sia at may aatinan nga kaming birthday party. Umaambon-ambon nga nung umalis kami at pag-aabang nga naman namin sa may kanto ay nahirapan na naman kami sa pagsakay at wala nga dumadaan na tricycle. Siguro mga thirty minutes nga rin kami nag-antay bago nga nakasakay. At nakarating na nga kami dito nga sa may venue ng birthday party. Dito lang nga yan sa may Sagbat Morong Rizal dito sa may Alamaris Resort. Bukod nga sa amin ni Sia ay kasama nga rin namin ang ate niya na si Ate Pia dahil ninang nga siya ng celebrant. two thirty nga ang nakalagay nga sa invitation at ang kala ko nga ay nagsisimula na nang dumating kami pero kokonti pa rin pala ang mga tao. Hinanap ko nga agad yung isang kabarkada ko dahil nandito na nga daw siya at galing pa nga yun ng Laguna. At natanawan ko nga siya dito nga sa may table twelve kaya naman dito na nga kami dumiretsong mag-iina. At eto naman yung birthday boy. At ang team nga ng birthday ay Super Mario Brothers. Napakaganda nga ng gayak nga ng venue at bukod nga dun sa mga balon nga doon sa may mismong stage ay meron din nga mga balon na gayak dito nga sa bawat table. Sa amin nga magkakabarkada ay kami pa nga lang ni Grace ang nandito nga. Tapos nga dun sa pinakadulo sa tagiliran namin ay meron nga dun swimming pool at ang alam ko nga ay kasama na nga yun sa package sa pagre-rent nga dito sa resort. Hindi ko nga alam kung inaantok na nga dito si Sia at hindi pa nga ito natutulog. Nag-announce na nga yung M C na pwede na nga magpicture dito nga sa photo booth at habang nga wala pa nga nagpipicture ay inunahan na nga namin ni Grace na magpa-picture dito. Pati na nga din kami mag-iina ay nagpa-picture na nga din dito kasi mamaya nga ay malamang mahaba na nga ang pila dito. Open na din nga kumuha dito nga sa candy corner kaya naman kinuha ko na nga rin ng konting candy dito nga si Sia para naman malibang siya. Kalapit naman nito ay itong ang cotton candy kaya naman kumuha na nga rin ako. Bising-busy nga dito nga si tatay sa paggawa ng cotton candy dahil nga mamaya ay malamang dadagsain nga rin ito ng mga bata. Pinaupo na nga ng M C ito nga mga bata dito nga sa upuan ng mga maliliit at ang sabi ko nga kay Sia ay maupo nga siya doon. Hinatid ko nga siya at iniwan ko nga siya at nagpaiwan naman siya. Madami-dami na nga ring bisita kaya naman nagsimula na nga itong M C. Bali nga nagsimula nga sa opening prayer. After nga ng opening prayer ay pinakilala na nga itong celebrant kasama nga ng pamilya niya at kasama rin nga itong mascot ng Super Mario Brothers. Akala ko nga nung una ay matatakot nga si Sia nang makita nga itong Super Mario Brothers. Buti na lang talaga at hindi, at behave na behave nga siya dyan nga sa upuan niya. Pagkatapos nga ay pinicturan nga muna itong family. Kapag ka nga ganitong okasyon at may budget naman ay mas convenient pa nga kumuha talaga ng photographer at wala ka na nga iisipin kung sino nga ang kukuha ng picture sa inyo. Bukod nga doon ay sigurado ka ngang wala ngang paaalpasin itong mga photographer sa magagandang shot at alam nga nila ang mga magagandang anggulo na pwede ngang kunan. At panigurado ngang lahat nga ng bisita ay magkakaroon nga ng picture kasama nga nitong celebrant.
Pagkatapos nga ay sumayaw na nga rin tong dalawang mascot at tuwang-tuwa nga si Sia kaya naman napapaindak nga rin ang batang ito kahit nga nakaupo. Tuwang-tuwa nga ako dyan dahil alam ko nga na nag enjoy nga dito nga sa birthday party ito nga si Sia. Unang sinayaw nga ng mga mascot ay yung Wheels on the Bus kaya naman napapasayaw nga ito nga si Sia at sumunod nga ay yung mga TikTok dance. Hindi ko na nga mapaparinig sa inyo at baka makopyright nga tayo dito. Pinatatayo nga ng M C ito nga mga bata para naman makipagsabayan nga ng pagsayaw dito nga sa dalawang mascot. Pagkatapos nga sumayaw ng mga mascot ay ito namang clown ang pumalit. Tapos may pinagawa nga siya dito sa mga bata, pinatatayo at pinauupo niya nga ito. Buti na lang talaga at nakikisama nga si Sia dito nga sa pinagagawa ng clown. May nakaredy ngang mga balloons ito ngang clown at may gagawin nga siya dito at ibibigay niya nga ito sa mga bata. Hindi ko nga alam kung naboboring nga si Sia dito kaya naman tumayo nga ito. Niisip ko nga rin mga mare baka nga inaantok na nga ito at hindi nga ito nakatulog bago nga kami pumunta dito. Maya-maya naman ay bumalik na nga rin siya sa pagkakaupo at siguro nakita nga siya ng clown na nagbe-behave siya kaya naman binigay sa kanya yung isang balloon. May nakita nga ako may dadalang ice cream kaya naman nagpunta nga ako dito at humingi na nga rin ako ng dalawa para nga dun sa dalawang anak ko. Pagbalik ko nga ay nandito na nga si Sia kalapit nga ng ate niya at may kinakain. Fast forward na nga tayo mga mare at nagpakain na nga sila kaso nga ay natulog nga si Sia kaya naman karga ko nga at eto nga si Pia na lang ang kumuha nga ng pagkain ko. Nung natapos nga akong kumain ay saka naman nagising ito nga si Sia. At habang kumakain nga yung ibang bisita ay pinalabas na nga ulit itong clown para naman mag-perform ng magic at eto nga may puppet pa nga silang kasama. Tuwang-tuwa nga yung mga bata dito nga sa puppet na dala ng clown at sa pagmamagic nga nila. Sa seven seven nga na program ay last nga tinawag ito nga si Ate Pia para nga sa seven footwear. Fast forward na nga tayo mga mare at tapos na nga ang birthday party. Medyo ginabi na nga rin ang tapos ang program kaya naman eto nga at umarkila na nga lang din kami ng tricycle pa uwi. Happy seventh birthday ulit Santi at thank you sa pag-invite sa amin at hindi nga lang si Sia ang nag-enjoy pati na nga rin kami.